Daming magagandang katangian ni Pastor Quiboloy. Napakadaming magagandang katangian ni Pastor Quiboloy. Isa sa pinakamagandang katangian niya na sabi ko nga, this is the person na dapat iangat. Kasi tama, parehong-pareho talaga kung ano yung kung paano ka-humble ang mga Duterte. Eh dito nakita natin kay Pastor Quiboloy. Remember, kung sino ang pinaka, somehow, isa sa pinakamalaking naitulong sa pangangampanya ni Pangulong Duterte. Walang iba ho kung hindi si Pastor Quiboloy. Pero nakakita po ba kayo nung 6 na taon na Oo, humingi siya ng posisyon, pabor or anything?
Humingi siya. Pabor.
Wala. Kung ang meron man siyang nakuha lang, ay yung na-interview lang niya si Pangulong Duterte. Pero that's it. Wala nang iba. Hindi ho siya humingi ng pabor, hindi ho siya humingi ng pwesto. Ito yung taong hindi naghahangad ng pwesto para tumulong. Kaya minsan, sorry tamaan na yung kung sino yung tatamaan. Nabibwisit ako dun sa mga Pilipino na kakandidato sasabihin gustong tumulong. Gunggong ba kayo? Pwede ba kayong tumulong ng walang pwesto ah?
Correct.
Bakit kailangan ninyo mapwesto para tumulong? Saan nakasulat yan? Wala naman ho sa kasulatan niya na kailangan mong maging ganito para makatulong ka. Ang daming halimbawa dyan na mga taong nakatulong nang wala sa posisyon. Di ba? Eh, yung mismong si Pastor, ang buong KOJC, ang daming natulungan yan nang wala sa posisyon. Ang daming kaya nga umunlad ang yung mga buhay ng mga kababayan natin sa Davao. Tinulungan ho ng KOJC at ni Pastor. Hindi naman ho sila nasa posisyon nun. So kalokohan po para sa akin, ha? Pasensya na po ha, doon sa mga laging bukang bibig, gusto kong tumulong, kaya ako kumandidato. We,
<laughs>
pambihira kayo. Hindi naman sana nga ano ha. Kaya lang kalokohan ho yun. Kung gusto nyong maaring iba, maggawa kayo ng ibang dahilan. Huwag yung para tumulong.
Yeah.
Kasi pwede kayong tumulong ng hindi nasa posisyon.
So, dugtungan ko lang din yung sinabi ni Boss Bayan. No? So, umpisahan po natin sa ating mga sarili. Talinuhan ho natin yung pagpili ng kandidato. Huwag tayo magpapabulag sa kung ano man yung iaabot nila sa'yo. Bayad para iboto mo sila. Huwag po natin kakalimutan. Yung binibigay nila sa inyo, hindi naman galing sa sariling bulsa po nila yan. Isipin po natin kung sino or piliin natin kung sino ang makapagbibigay ng magandang serbisyo sa iyo at sa bayan mo. Hindi yung nasisilaw sa pera ng gobyerno. Kasi sa panahon ngayon, marami pong ganyan. So ito, biruin na, etong si Pastor Apollo C. Quiboloy, wala pa man yan sa politika, marami nang natulungan. Biruin mo, ikaw magpagawa ka ng kalsada sa isang komunidad na hindi mo kaano-ano. Di ba? Doon sa Davao, nakita natin yung kalsada na yun, napakaganda, papunta doon sa bundok. At pinagawa yun ni Pastor Apollo C. Quiboloy nang walang kapalit.
Dahil gusto niyang makatulong.
Kailangan ano, kailangan may natulungan muna.
Coach Oli.
Kasi kung gusto mong tumulong, eh wala ka namang natulungan dati.
Oo.
Yon.
Pero meron pa nga isa eh, sabi niya, gusto niyang tumakbo, tapos ang kanyang plataforma ay di umano ay mamigay ng only rice. <laughs> Grabe.
Ano ba yun, Coach Oli?
Napakasuplado mo sa mga pumupunta at nagpapapicture dyan.
Oo.
Ngayon, tatakbo-takbo ka. Bigla kang babait eh. Asikasuhin mo muna yung mga nagpapapicture dyan. Pero alam nyo kung sino gusto ko makita bukas sa Manila Hotel?
Sino yan?
Si Atty. Torreon.
Yun!
Oh. Pag nakita ko si Atty.
<laughs>
Torreon doon, baka siya ang magpa-file o ipagpa-file niya si Pastor Quiboloy.
Oo. Oo.
Yon.